Patay usa ka negosyante karning baboy human gipusil sa iyang bana kagabi sa daplin sa dan sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Mabalik si Femery Dumabok sa report.
Patay na nga nadangat sa tambalanan ang biktima nga giila nga si Eileen Francisco. Human kini nakaangkon og mga samad pinusilan sa nagkariyang bahin siyang lawas. Gitumbok nga sospek ang kaugalingon niyang banang si Rodino Francisco, hingkod ang panuigon. Pasado alas 9 gabi na ni hapon ang biktima uban sa mga pag-umangkon kilid sa dan. Kalit lang miabot ang sospek nga nagmotorsiklo, nagsulob og itom nga long sleeve ug short ug way tap-tap sa iyang naong. Wa na istorya pa, gidiretso niya pagbunot ang iyang gitak-in nga armas ug dayong pusil sa biktima. Gidala sa ospital ang biktima apan gideklara na kining patay. Matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, nga selos ang usa sa motibo nga ilang gitan-aw.
Yung husband kasi, accordingly doon sa nakikita nating initial investigation ay may matinding selos po na naramdaman and may pinagdududahan na may kalaguyo ang kanyang misis. Yun yung isang anggulo po nating tinitignan. Yung iba pa is ini-establish po natin yung motives.
Padayon karon ang hot pursuit operation batok sa suspetsado. Samtang gisubay na usab ang background niini og sa biktima.
Possible na involvement nitong suspect na to kasi in the first place, bakit mayroon siyang baril, no? So nagbabacktrack po tayo. So accordingly, itong suspect po ito is taga Ozamiz, pati yung victim. So titignan natin yung mga possibility bakit may baril. Saka yung ang information na hindi palaging naglalagi sa bahay.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.